Sa karagdagan pa nating mga balita, sa patuloy niyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, ang Radyo Totoo C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Naging mapayapa ang paggunita ng Semana Santa ngayong taon sa lalawigan ng Batangas. Ayon sa ulat ni Police Colonel Samson Belmonte, Provincial Director ng Batangas Police Provincial Office, nag-deploy ang Batangas P P O ng higit dalawang libong kapulisan sa mga places of convergence upang masiguro ang kaligtasan ng mga kababayan na piniling gunitain ang Semana Santa sa probinsya. Katuwang ng kapulisan ang ibang ahensya ng gobyerno kabilang ang Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, Philippine Red Cross at mga local government units. Bukod pa rito ang mga force multipliers na kabalikat ng P N P sa pagpapatupad ng kaayusan. Nagpapasalamat si Belmonte sa mga kababayang nakiisa at tumulong sa kapulisan sa kanilang pagganap sa kanilang tungkulin. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo C M N Batangas.